Hello guys! Ayan, ngayong araw, ayan, ipapasyal ko kayo dito sa aming likod. Likod bahay. Ipapakita ko sa inyo ang mga prutas na nagkakandalaglag. Ayan, ito ang aking bahay. Ayan. Kaya lang. Tara, let's, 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 let's go!
One, two, three, come on!
Ayan mga ano ko, mga suha. Ayan, ang daming bunga pero hindi nila pinapansin. Nagkakandalaglag lang. Pag dyan sa atin yan sa Pilipinas, ala na, naubos na yan. Ayan o. Ayan, nalalaglag lang. Ayan o, nalalaglag lang. Hindi nila pinapansin ang mga ano dito. Mga suha, ayan, nasisira lang. Ayan o, tignan nyo, ayan. Mga nabubulok lang na nagkakandalaglag, ayan. Ayan. Nagkakandalaglag lang. Hindi naman nila pinapansin dito sa kibbutz. Lahat ng mga tao parang ayaw nila. Gusto pa nila binibili kaysa sa amin. Ang dami mga hinog na. Ayan, mga hinog na. Ayan. Pero ayaw nilang kuhanin. Hinahayaan lang na magkandalaglag. Ayan. Ito ang ano namin, backyard namin dito. Ayan, avocado. Pero siyempre, alang bunga. Ayan. Ayan na, ang dami dito. Ay, mga orange. Ano. Ayan, nalalaglag. Hindi nila pinagkukukuha. Ay, mga lemon. Andyan, mga lemon nagkakandalaglag. Ayaw nilang pansinin. Sayang lang. Ganyan, ang dami. Ang daming bunga. Ayan. Pero, nagkakandalaglag lang. Ayan. Ayan. Ayan, tignan nyo, ang daming bunga, oh. Kiyat, kiyat. Kiyat, kiyat ba yan? Hindi. Ano? Ayan, oh. Ang daming bunga. Ayan. Ayan, mga, oh. Ano ba tawag kasi natin dito? Sunkist? Sunkist ba yan? O orange na maliliit. Ayan. Ang daming bunga. Pero hinahayaan lang nila yan. Hindi nila kinukuha yan. Hinahayaan lang nilang magkandalaglag. Ayun, mga hinog.
Nalalaglag lang, wala silang pakialam. Ayan, ang dami, nalalaglag. Sino may gusto? Ayan, halina kayo dito. Ayan, ayan o, ang dami. Ako din naman, hindi ko rin naman kinukuha. Ayan. Ang dami. Tikman nga natin. Kumuha ko isa. Ayan o, ayan. Ayan. May orange na kulay. Medyo naman may mga parang dilaw siya. Ayan, ang daming bunga. Hindi nila kinukuha yan. Ayan o yung mga ano naman. Lemon. Lemon, ayan. Nagkakandalaglag lang yan. Hindi nila kinukuha. May kalamansi din dun sa kabila. Ako lang kumukuha. Ayan o, ang dami. Ayan. Ang dami, diba? Pero wala silang pakialam. Hinahayaan lang nilang malaglag. Ayan, ayan, ang lalaki. Pag sa atin yan, hindi ka makakakita ng ganito. Ah, naubos na. Free naman dito kung gusto mong kumuha, kumuha ka lang. Ayan. Pero parang pag nakikita ko kasi parang sawa na rin ako eh. Kaya hindi ko rin kinukuha. Ah. Ayan, ang dami. Ayan, kulapchuchi. Ayan. Kulapchuchi. Ayan. Diyan ako nakatira. Diyan ako nakatira. Ayan. Ayan ang garden namin. Garden ng matanda. Ayan mga ginawa ng alaga ko yan noong siya pa ay malakas. Ayan. Mga ginawa ng mga alaga ng alaga ko. Ayan yung papaya ko oh. Pero hindi ko pa naiaano sa ano. Dapat ilagay daw ito sa ano eh. Sa lupa. Pero hindi ko pa na ilalagay. Ayan, namamatay na nga eh. Namatay na yung isa. Ayan, mga bulaklak. Ayan yung tea. Tea leaves na tiniti namin. Naubos na ang dahon. Ayan. Diyan na. Pauwi na tayo. Saka na lang ulit. Ayan. Yan ang aking bahay na tinitirhan. Ayan. Bye-bye. Mamaya na lang ulit.